So, what's up mga kaboplaks? Bukas ay outing namin ng Bruskobros sa Boracay. So, kung nakikita nyo, ang dami kong damit na dadalhin. Pero, ang maganda dyan, may bag akong pang hiking. So, kasya lahat yan kahit gaano karami. Ang tanong dyan ay ganito, paano kung wala akong bag na pang hiking? Siyempre, ang gagawin ko ay isisiksik ko lahat, edi gusot-gusot na. Ngayon, hindi muna kabobohan at kaboplaksan yung aking ibibideo. Tips to para sa mga gusto mag-travel. Yung paano mo pagkakasyahin lahat ng gamit mo. Halimbawa for 1 week. Damit mo for 1 week. Kung normal na backpack na medyo hindi naman kaliitan, medyo malaking bag. For example, yung pang school, Jansport, yon, mabisa na yon. Kaya niya maglagay ng siguro mga pan 3 days mo na damit. Tagtatatlong palit yon ha. Kaya mo ipagkasya yon sa ituturo kong tips para magkaroon kayo ng idea kung paano. Panoorin nyo tong video ko. So, start na tayo. So, let's go. First step, tignan muna natin kung anong bag ang gagamitin. Siyempre, kailangan mo sukatin kung ano yung bag na gagamitin mo. Halimbawa, kung large siya, medium size, or small. Kung small, ang tips ko para sa inyo ay dalhin nyo yung mga talagang gagamitin nyo. Isang pang-alis. Kasi yung pang-alis, pwede mo siyang gamitin na pangpunta din. Yung pabalik mo, kung nagtitipid ka naman, yun na lang uli gamitin mo para hindi waste sa space nung kailangan mo. Then, mga dadalhin ko ay eto. Unang-una dyan, syempre, ano nga pala kami outing. Kailangan ko ng sunblock. Yan, bumili na ako kanina. Sunblock. First, pang-ahit syempre. Mabilis humaba din. Personal hygiene, toothbrush. Yan. Then, para sa mga get up. Para sa get up, kung gusto mo, shades. Yan. Syempre, may dala akong shades. Dalawa. Isang pula. Tsaka, eto. Pinakamaganda tong Ray-Ban na to kasi kahit saan pwede mo siya ibagay eh. Then, backup lang to. Ito talaga yung usually na ginagamit ko. Ray-Ban.
Kasi 3 days kami doon. So, ang mga dadalhin ko ay karamihan ay sando kasi mainit eh. Sando. So, yon. Ang unang-unang gagawin natin, hanapin natin yung mga damit na madaling magusot. Yun ang uunahin natin itupi. So, ay! Ito pala. Ito pala ang gagamitin kong bag. Yan, pang hiking, syempre. Para marami akong malagay. Hindi lang yung ano. Yan, nagagamit-gamit ko na din to sa mga outing namin. Ituturo ko sa inyo kung paano mag-fold ng mga damit. So, let's go. Sisimulan na natin. First step. Yan, may tatlong polo ko. Yan. Isa sa first day, second day, then third day. So, di ba yan, polo, hindi pwedeng magusot lagi. Ganito ang tupi niya. Tutupi natin ng maayos. Para hindi siya madaling magusot. Yan. Ganitong pagtutupi ko. Sa akin lang to ha. Pero kung gusto nyo, gayahin nyo sa iba kasi iba-iba naman tayo ng pagtutupi eh. Yan. Ay! Hindi pala ako marunong magtupi. So, ganito na lang. Importante lang naman eh yung mapagkasya natin siya sa ating bagahe. Yan. Kung ganitong tupi ang gagamitin nyo, yan, kahit itupi nyo pa siya ng isa pa, pwede kasi manipis. Pero sa akin, kasi nagtitipid ako ng space, ang gagawin kong step ay roll. I-roll ko siyang ganyan. Yan. Para, ganyan lang kaliit, no? Mas madali siya ilagay, compact sa bag mo, tsaka hindi siya madaling magusot. Pero depende din yan sa pagro-roll mo. Depende din yan sa pagkakasiksik mo. Yung mga madadaling magusot, syempre, ilalagay mo yan sa bandang ibabaw ng bag mo para hindi magusot. Then yung mga tulad ng shorts, pantalon, mga t-shirt, sando, Pwede mo siya ilagay sa ilalim, tsaka sa gitna. Pero sa akin, ang ginagawa ko pag kada aalis ako, ang arrangement niya ay ang sa ilalim ay short. Then next, t-shirt, tapos sando. Yun yung usually na ginagamit ko. So, alam nyo na yun. Kaya hindi nyo pala alam yun. Ngayon ko palang sinabi na ganun ang aking ginagawa. So, ganyan. Ulit-ulitin lang natin yan hanggang sa matapos yung tatlo. Tapos na tayo sa tatlong polo. Ay, hindi ko pala natatanggal pa yung tag. Ito nga natanggalin kasi hassle. Ang next ko naman ay t-shirt. Ilan ba ang t-shirt na dadalhin ko? Isa, isa, dalawa. Ayan, dalawa. So, ayun. Ulit-ulitin lang natin yung procedure niya. Parang tulad ng sa polo. Tapos na tayo sa sando, ay sa t-shirt. Ang next natin ay sando. So, ito. Dami kong sandong nabili. Then, ganun lang din yung procedure niya. Tupi, then roll. Ang kagandahan lang sa sando ay mas maliit, kaya mas malaki yung space na makukonsume nyo. Tama ba? Consume. Yun, mas maliit yung makukonsume yung space. So, pwede ka pang magdagdag ng additional na gamit kung hindi ka pa kontento, mas marami kang malalagay. Depende pala sa bag nyo, ha? Tansyahin nyo din. Pero yung ginagawa kong ganitong pagtupi, yan, 2 years ko na siyang ginagamit every travel ko. So, kung gusto nyong sundin yung mga tips ko, nasa sa inyo na yon. So, continue na natin.
So ayun, natapos ako. Ang next natin ay short. Lahat ng mga damit, ganun lang itupi. Short, polo, basta ganun lang lahat. Continuous lang yon. Then, ang magkakataludan ay ang arrangement ng mga to. So, mamaya ko na ipapaliwanag. Tutupi muna natin. So, ayun, natapos na tayo. Then, eto na ang aking bag. Ang next na ituturo ko naman sa inyo ay kung paano sila i-arrange. Ayan. Siyempre, unahin muna natin yung tulad ng sabi ko, di ba, nakatayo yan, ganyan. So, pa right side tayo. Ang una natin ilalagay ay short. Huwag nyo siyang ilalagay ng paganito. Huwag nyo siya ilalagay ng paganan, paganyan. Kasi lack of space na yung patayo. Pero depende din pala sa mga ilalagay nyo. Pero sa akin, sa kaso ko, ang paglalagay ko ay horizontal. Papasok. So, yan. Isiksik nyo siya kung talagang siksik na siksik. Para hindi din masyado mabuga kung mga magugusot. Short. Ito yung mga short muna. Short. Para din pag magpapalit na kayo damit, madali nyo siya ilabas at ipasok uli. Mas maganda nito may goma, may laste. Kaso wala na akong time para bumili ng laste. So ganito ang ginawa ko. Yan. Short. Yan. So ayan, napakalaki pa ng space ko. Ganyan pa. Pero malaki ang space ko kasi pang hiking siya. Yan. Ang next ay t-shirt. Dalawang t-shirt. T-shirt. Ganun lang uli. Pero ang pinagkaiba nito, pwede mo silang pagtabihin, hindi pagpatungin. Yan. So, ayan, no. Ayan, tingnan nyo. Ganyan yung arrangement ko. Mas malaki pang space yung mga kukunin ko.
Yan. Sunod ay mga sando. Yan, naka-roll uli siya. Ganun lang uli. Yan. Pero para hindi kayo mahirapan sa arrangement, pwede nyo siya i-arrange na nakatayo. Tulad niyan. Pwede nyo siya i-arrange na, ay, ano nga. Pwede nyo silang i-arrange ng nakatayo. Tulad nito, papakita ko. Sando. Ayan, ganyan. Siksik nyo talaga kung may maisisiksik kayo. Ayan, o. Tignan nyo. Hindi po naka-arrange. Pakinggan nyo na lang sinasabi ko, hindi kita mukha ko eh. Yan. Siksik nyo. Pero yung pagsisiksik nyo, isure nyo na naka-roll pa rin siya. Kasi yung ibang sinisiksik, hindi naka-roll. Yan. Tapos, ayan o. Ganyan o. O. Siksik na siksik yan. Pwede pa kayo sa kabilang side. Ayan o. Roll nyo uli. Yan, roll. O, tulad na sabi ko, pwede nyo pagtabihin. Yan. Sando uli. Yan o. Diba? Ang laki pa ng space. Ang laki pa ng space ko. Kahit hindi masyadong malaki yung bag nyo, sure ako malaking space yung matitipid nyo. Marami pa kayong mailalagay. So, patapos na ako. Tatlong polo na lang. Ganun uli, polo ang sa ibabaw. Yan. Roll. Roll mo uli. Yan. Okay. Naka-roll uli. Tapos, roll uli. Yan. Malaki pa yung space niya. Marami pa kayong pwedeng ilagay. Pantalon. Kasya pa nga yata dito ang tuwalya. So, magdadagdag ako ng tuwalya. Para masiksik siya, hindi siya masyadong umuga. So, kuha ko tuwalya. Yan, ito tuwalya.
Ayan, kahit hindi nyo na siya itupi kasi marami pa kayong space. Pag nagtitipid kayo ng space, saka nyo gamitin yung roll. So, ayan. Lalagyan na natin siya dito. So, ganyan yung arrangement ng bag ko. Para sa mga gusto mag-travel kagaya ko. So, ang next natin ay ang mga maliliit na bagay tulad ng sunblock. Sara na natin to. Yan. So, ayun. Napapagod na ako magsalita kasi hindi naman ako madaldal. Panoorin nyo na lang yung mga gagawin ko. Ha, ipapakita ko na lang, tatapat-tapat ko kung ano mga dala ko. Wallet. Wallet. Dito. Sa maliliit na pocket nyo na lang siya ilagay. Sunblock. Toothbrush. Yung dalawang shades mo. Kaya ako din ginagawa to kasi malituhin ako eh. Kailangan naka-arrange yung mga gamit ko. Kailangan alam ko kung saan ko agad hahanapin yung pang-ahit. Oy.
So ayun, natapos na yung mga pagtutupi ng damit ko. Then may nakalimutan pa ako. Kailangan ko ng mga brief. So, ganun lang din yung procedure. Same procedure lang lahat. Pwede kayo magdagdag pa ng jacket. Depende talaga sa bag na gagamitin nyo. Pero malaking malaking tulong yung tinuro ko sa inyo na pagtutupi, pagro-roll nung mga damit, tsaka mga tuwalya, ganon. Nasa sa inyo na yun kung gusto nyong gayahin yung ginawa ko. Then, dito natatapusin yung vlog ko kasi maaga pa ako matutulog eh. Huwag nyo na lang kalimutan yung pagko-comment sa video kong to. Malamang pag in-upload ko na tong video na to, nakaalis na kami. Or kinabukasan ko siya upload. Tsaka yung sa free skin ko ha, siguro namigay na ako nung last week eh. Last week, linggo. Nung linggo, dalawa. Medyo kapos tayo sa budget eh. Then, baka sa pag-uwi ko, baka mamigay uli ako. Kaya, sipagan nyo yung comment, like, share, tsaka ring the bell. Huwag nyo din kakalimutan mag-subscribe. So, yan, subscribe nyo ako, then marami pa kayong matututunan sa akin. Well, hindi, marami. Seryoso ako. Ayan, seryoso. Mas marami pa kayong matututunan sa akin. Then, ayun, sisikapin kong mag-vlog na lagi kasi nakikita ko, hindi ako nagko-comment pero nakikita ko yung mga comment nyo. Yung iba kasi, inaabangan talaga yung video ko. Ewan ko ba kung bakit. Eh, wala namang kakwenta-kwenta mag-vlog na. <laughs> Hindi, joke lang. So ayun, subscribe nyo yung channel ko. Then sa free skin, comment lang kayo ng MLID nyo. So ako na bahala mamili doon. Random ang pagpili ko. Yung iba, mga nakakalaro ko. Yung iba, talagang sa comment ko lang siya nakikita. Kaso, kadalasan ng ginagawa ko, hindi ko kasi alam yung ibang skin na ibibigay ko. Ang ginagawa ko, nagbibigay na lang ako ng gem. So, kung na-PM kita, yun talaga, ibig sabihin nyo, napili kita para bigyan ng gem or skin. So, dito na tatapusin. Subscribe!